Bishop Rufino 'Jun' Sescon Jr. pormal nang inordinahan bilang obispo ng Diocese ng Balanga, Bataan. Naritong news scoop ni Daryl Justin.
Inordinahan na bilang obispo ng Diocese of Balanga sa Bataan si Reverend Father Rufino 'Jun' Sescon Jr. Sa kanyang ordination at Thanksgiving message, kinilala ng obispo ang naging partisipasyon ng namayapang si dating Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin sa EDSA People Power Revolution. Binigyang diin ni Bishop Sescon na ang tunay na makadiyos ay makabayan din. Kasabay nito, hinimok ng obispo ang mga Katoliko na ipagpatuloy ang paggunita sa People Power dahil anya ang isang mabuting Kristiyano ay palaging itinataguyod ang katarungan at kapayapaan. Nagbigay galang si Bishop Jun sa libingan ni Cardinal Sin bago ang Episcopal Ordination dahil nagsilbi itong sekretarya sa namayapang arsobispo ng Maynila. Nabatid na dating rektor ng Quiapo Church si Bishop Sescon bago italaga ni Pope Francis bilang Bishop of Balanga. Nakatakda namang umupo bilang ikalimang obispo ng Balanga si Sescon sa Sabado, Marso 1. At yan ang News Scoop, Daryl Justin. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.